Katapos lang umulan ngayon. Eh, parang gusto ko kasing bumili ng palamig. Kaso nga lang hindi ko alam kung saan ako bibili. Pero ang alam ko, dito malapit sa amin, meron ako mabibilihan eh. Ayan, ito buti na lang meron ditong malapit na bilihan ng palamig. Oh my God! Magkano yung palamig nyo? Uh, chocolate na lang, pero gusto ko lagay natin dito. Ah, nagdala talaga ako ng lagayan ko kasi hindi ako sanay sa mga plastic-plastic. Sa mga ganito, like, hindi ko kaya uminom sa ganito. Ew, ate, oh, sa'yo na yan. So, lalagay natin siya dito. Ayan, nilalagay na ni ate yung chocolate sa baso ko. Oh my gosh, chocolate ba talaga yan? Or choco-chocolate? <laughs> Ay, ayun na siya. Thank you. Ito na siya, ate. Ah, first time pang Milo. Ah, tikman ko ulit siya.
Arte-arte na ito ah.
Kasi hindi ko talaga nasahan kanina.
Parang hindi nagdaan sa hirap ah. Obo, obo, nasusuka pa ang puta.
Ate, ang tamis na. Mm.
Artehan, artehan na ba?
Hindi ko nagustuhan natin.
Napaka-arte, sobra.
Subukan natin yung ibang flavor. Order tayo ng melon. Ayan. Ito siya.
Dapat yung mga gan, mga ganyan.
Follow nyo daw sila ko.
Kung ayaw mo uminom ng ganyan, dapat hindi mo yan ginagawa ng content.
Ah! Ah!
Kasi yung, yung sa'yo para lang ma...
Ate.
Iwan ko kung gusto mo lang mapahiya yung nagbebenta or
Ah, isa pa. Grabe, sobrang kung hindi lang talaga napakainit ngayon, hindi ako magpapalamig ng ganito eh.
basta. Arte-arte mo. Nanggigigil ako sa'yo eh. Hmm? Hmm? Ang arte-arte.
Ah, hindi ko kaya. Parang hindi naman siya lemon eh. Alam niyo, parang ano-ano lang.
Kung ayaw mong uminom niyan, huwag ka nang tumikim, huwag ka nang bumili.
Talagyan natin siya ng straw.
Nagpapasikat ka lang eh. Sisiraan mo yung nagtitinda sa bangketa nyo, tapos
Ah, ate, hindi ko, hindi ko siya maubos na.
sinisiraan mo na, ginagawan mo pa ng content lang.
Mm. Mm. Ah!
Hindi maganda yan. Para sa mga content creator, huwag nyo gagayahin to ha.
Ah, oh my God. Eh.
Hindi yan maganda.
Mga ate, hindi ko talaga kaya yun.
Huwag nyo gagayahin.
Kailangan ko nang i-cleanse yung palate ko.
Sobrang arte.
Ah.
Napaka-arte talaga.
Mm. Mm.
Hindi nakakabuti sa kapwa yan.
Mm. Ah.
Ay, Lord, patawad.
Mm. Mm.